Tatlong ina-applyan mo, ni isa wala nang tumanggap sa iyo. Bakit kasi tatlong na-applyan mo, Alfred nung bata ako. 14 anyos ako, ina-applyan namin 20. Papa. Bilis mo na, wala mo nang ligo-ligo, bilis mo na mag-apply na, ano ba 'yun? Hay ka na ba? Natural. Pagod ako, we. Eh. Makita ako, dance. Ano ba 'to? Tama, eh, doon mo na sa akin mo. Doon na muna, doon na muna. busy talaga ng buhay ito pag gagawin ito sayang yung dalawang oras sa traffic lang yun hey. na eh. init lagkit Rapid, traffic traffic Rene, eh, may sasabihin sana sa mga anak mo hmm naman yun eh tagay mo ano ba yun ko Ay, lang ayun ako ngayon na wala nag traffic sa, sa buong Pilipinas Sige na. Sige na. Mainit, mainit. Ano ba yun? Eh pa. Bad juice po ako sa inyo. Mariusik pa naman. Unang-una pa lang, bad juice na agad. Ano ba naman matutuwa ka sa inyo? Ano ba yun? Eh kasi pa. Hindi po ako natanggap mo sa tatlong ay na-play ako. Pero susubong ako ulit bukas pa. Ga-play po ulit ako. Tatlong ina-playa mo, ni isa walang tumanggap sa'yo? Ba't kasi tatlong na-playa mo, Alfred, nung bata ako? 14 anyos ako, ina-apply namin, 20. Baka namang unting init lang, silong ka agad. Baka unting gutom lang, kain ka agad. Ano ba yan? Sinasayang mo yung kurso mo. Ibig sa ganyang edad mo, dapat nakatulong ka na sa akin, no? Oh. Ikaw, ano yun? Ika ako po, may good news po ako sa inyo. Nakapasa po ako sa board exam. Ayan, yeah, salamat. Pero, MJ, baka naman ang... Malas tong kapatid mo, baka ikaw may swerte ka, sumidlen ka muna para naman makatulong na dito sa bahay. Ha? Huh? Ikaw? Eh, Papa, hindi ko po alam kung badness po or goodness. para Bili, papa, bilisan mo na! Wala mo nang ligoligi! Bilisan ko na magpahinga! Ano ba yun? Pa may po kami ng balay mo po bukas na higa po. Kailangan ko po ng mga gear. Volleyball na naman. Wala pang dalawang linggo, kabibili ko lang ng bola mo, tinan mo. Yung mamahalin pa yung pinabili mo. Pinangutang ko na nga sa ninong mo eh. lang ko na nga ako eh. Bukas gear naman. Ba't magaling ka na ba? MVP ka na ba para magaganyang ganyan Mariusip naman kayo sa lubong niyo sa akin. Hmm. Masabay pa kayo sa init ng panahon. Traffic. Kain ka na ba? Natural! Pagod ko eh! Di ba? Usma, din dyan si Papa. Sa dance ka kay Papa para mawala yung bad trip niya. Di ba? May bago kang dance yung kay Deadpool? Opo. Oh, dance ka, dali. Punta ka kay Papa. Bilis ko. Go. Go, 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 go. Papa, bilis! Papa, madan sa ko ng ano, ng jepul. Papa, baba, kita ako ng dance. Mm -mm. Bawa kita ako dance. Ano ba to? Ay, mga, doon ka muna sa nangay mo. na muna, doon na muna. Na na. naman. Ay, naku, sa Diyos. Kahit traffic, nakauwi ng safe. Amen, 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 amen. Ah, saan? Ah, ah, saan yung mga dahil lang kung bakit ako nabubuhay? Mga bata. Patawagin ko lang. Ah, sige, sige, sige. Ay, thank you po. Nakauwi rin. Home, sweet home. Pa, Yun, oh. Kamusta, mga anak? Kamusta? Yan, mga gusto kong formation lagi. Una mo na agad, Chepe. Hindi kaya alam pa. Hindi bad news po ako eh. Uh, um, bakit naman? Kasi pa, hindi ako natanggap doon sa atap kong apply ako eh. Pero bukas pa, kusubukan ko ulit mag-apply po. Kahit isa, walang tumawag sa'yo, hindi kita nanggap. Okay. Hmm. Alfred, hindi bad news yan. Learning experience tawag dyan, ha? Huwag mong tinitake as bad news yan. Yung mga ganyang bagay, kami nga ano eh. Ang ina-apply namin, 20. Lahat hindi akong tatanggap, anak. Pero yung 20 yung hindi tumanggap sa akin ngayon, eto ngayon ang tatay niya. Ha? Kaya wag mong inanos negativity siya. Okay lang yan. Marami pa trabaho dyan. Tsaka ayun nga, kita nagmamadali. Ha? Kaya ang kaya pa ng tatay mo. Ikaw so, na, kamusta? Uh, ako po pa, may good news po ako sa inyo. Nabasa po ako sa for the exam. Amen! Amen! naman, Lord. Talaga, kasi sa pinagdadasal ko talaga araw-araw, anak MJ. Amen ka talaga, no? At uh, salamat, salamat talaga. So, take time, ha? Huwag mo rin pinipressure yung sarili mo, anak, ha? Kasi, ulitin ko, wala naman tayong kailangan, kumpleto-kumpleto tayo. Okay na yung average. Huwag tayo masyadong gumaya sa iba na masyadong torture yung pag-iisip ko paano yung mama na. Relax lang. Ikaw, kamusta? Tampad na ng bulso ko. Bumbaay, oh, Mabae, oh. nga, eh. Ako, Papa, hindi ko po alam kung good news or bad news eh. Hindi hey, naman tayo. Pero pa, may liga po kami bukas ng volleyball. So, ano oras yan? Para makanood kami. kami. Ano? Kailangan ka po ng mga gear. Oh, ano ba? Saan ba? Sa elbow? Papa. Sa tuhod? Meron ka na ba? Kailangan ba na helmet dyan? Baka kailangan mo na helmet. Ano, sabihin mo lang. Po. Ay, walang problema yan. Lahat yung good news sa akin. Mga anak, no? Ang sinasabi ko lang sa inyo araw-araw, Ayan, nanay nyo, bago kayo matulog, pag sa umaga, magpasalamat tayo lagi sa Diyos. Kasi ang pamilyang may Diyos, walang problema. Tipikal ang problema sa buhay ng tao. Huwag natin problemahin yung ay ha? Nabuhay tayo hindi para maging masaya lagi o para maging mayaman lang. Tipikal yung problema, kaya kahit inahabol tayo ng problema minsan, makipaglaro tayo sa kanya. Ganun lang kadali yun, ha? Ay na, ay na. Asan yung ano, yung pinaka boss natin? Ay, Kusma! Asan yung big boss? Kusma! Oo, oh, asan yung big boss? Ay, oh, yun, ito yung big boss ko. Ito yung big boss. Ito, ito, ito yung pinaka big boss natin, ha? So, bakit big boss? Kasi, hindi pa siya nasasalita ng tuwid, pero dapat alam natin yung pangangailangan niya. Salamat dahil marami kang ate at kuya. Okay? Eh, may papakita ka raw, ha? Nung nag-PM sa akin, mama yes. mo kanina. Yes. Oh, ano yung so, papakita okay. Naman yeah, dahil sa yeah, school? Yeah, sige okay. nga, okay. sige. Pati niya nga okay. ng dal sa yung usman namin. Paano okay. yun? Yo. Ano ba yun? O, what the What boy Bye-bye-bye ooh. You may me, but it ain't no lie ba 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 ooh. wanna be the bigot I just wanna tell you that I have enough Oh, my sound but it ain't no lie Ba ba ba? eh. Oh, Hahaha! <laughs> one for all all for one, Say Amen! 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 Hoooh! Kahit anong pagod ba naman e? Eh, pag ito pamilya mo ba? Eh, kahit magpagod pa ako ulit, pag uwi no? Thank you Lord! sa araw-araw na binibigay mong biyaya sa amin, grasya, ano anumang pagsubok na pinagdadaanan ng mga anak ko para matuto sila. Maraming maraming salamat po sa lahat. Sana po lahat ng pamilya ganito sa araw-araw. At ganun na rin sa mga taong nawawala ng pag-asa. Naway uh, katukin mo kanilang puso puso't isip na sana araw-araw silang tumawag sa iyo at magkiwala. Maraming maraming salamat po. Okay na?